Babay ang pimpinol! Hoy! Babay ang pimpinol! Hoy! Babay ang, Mabuhay! Mabuhay ang, Mabuhay! Mabuhay ang Sila Hoy! Babay ang pimpinol sa pulis! na si Marcos! Ay! Tama! Yeah! Yeah! Na eh. <laughs> <Ay, namatay natin. laughs> si tama kay si Marcos 'di. Sino Si Lisa, mamatay na Si Lisa mamatay na. Siya ang pundong pundong pulao ng pilitiran. isa masa. Dati nagkasama kasama kami sa campaign period. Pero bago po simulan mga kaibigan, no? May pera sa tuwang pang Pilipinas National Police, ang armed forces, ang security guard, na dati kong mga kamaro. Dati, no? Dati mga kaibigan, kami din nagsisikyor sa mga nag-rally noon. Ito pala yung kalagayan ngayon. Ako saan kami ang nagpapantay noon? Ngayon, ako naman ang nagsasalita dito. Bakit? Bakit? Pero gusto ko sanang malaman ninyo. Kasi mayroon ka, nung nag-YouTube ako, sa Makabayan, Informative Channel, yung YouTube pa, Makabayan Informative Channel, may nagsabi, Sir, hindi kita may pinag, saan ka bang panik? Ang sagot ko sa kanya, simple lang, ako ay Pilipino, ay para Sa Subay Bayan, ang Pangulong, pangdating oh, Pangulong Docterney, ang siyang may tunay para sa mahihirap. Ay! Ay! ay para sa mahirap, Yung senior, senior, yung junior, kalaban ng Marcos Junior ay kalaban ng mahirap. Alam mo mga kaibigan, no? alam mo kaibigan, habang ako'y lalakad niya kanina, nag observe ako sa ating kababayan. Ano ang na observe ko? Ang na-observahan ko, mayroong nakangisi, may nakayuko, ano pa man. Pero may nababasa ako doon sa miting niya, miting aso. Ibig sabihin na dito naman mayon ang kukulo. Hindi nila alam, mga kababayan, tayo ay nagsasalita in behalf sa lahat ng Pilipino. 116 million Pilipino! Marami ka pang gagampanan sa mundong ibabaw na ito. At ginagawa ko po yun. Ginagawa ko ngayon. Yung aking asawa o aking pamilya, dati umuuntra sila sa akin. Pero dahil kahit, kahit anong pigil nila sa akin, yung puso ko, puso Pilipino, hindi eh, ko kaya na ang kababayan ating Pilipino ay naghihirap at tinanapastangan ng ating kamalampayan. Tama! Iyon ang hindi ko kaya. Kaya hinayaan na lang ako ng pamilya ko. Sabi ko, kung pinigilan niya ko sa bahay, mas mamamatay ako. Bakit? Kasi nakikita ko ang kababayan natin naghihirap. Tingnan niyo mga kababayan. Bilyon ng pesos. Saan sa kabal at sa bulsa ng ating magdanakang Pilipino, Rome Valdez, First Lady. Kayo hey! ang gano sa Pilipinas. Karatan tayo. Inaabot kita si Rome Valdez. Magsutukan tayo. One! Salamas na kompens. Salamas lang ha. Bakit? Mga makontent. Mga makontent kayo dun, sir. Pukulong ako. Pero libre ba yata pagkain Libre, sir. Ah, oh, libre ka? Ah, oh, libre, may <laughs> <laughs> aircon oh. pa. Ha, ha, ha. Sa labas lang, sir. Sa labas. Okay. Ipatawag niyo ako sa Congress. Ha, ipatawag niyo ako sa Congress. Baka nang pakuntim ako. Kasi libre pagkain si Tasamahan kita! Yun! Ayun, may kasama na, oh. Ayun, oh. No? Ayun, oh, no kasama si Ator, ni ah. David. At, at saka, kung mas, ako, mas libre ng buhay ko. Secure na ako. May kwarta eh. Kasi may na ako eh. <laughs> Tama okay. sir. Balik tayo sa tutong pinto. Punta na tayo sa tutong pinto mga kaibigan. nag ako 2014. Nagsimula ako ng service sa bayan. 14 years old. Nag-ipagbakal ako sa militaran. Nabuhay ako. Tracy years <coughs> ako ng training ng military uh, basic training. 14 years old na kami ng tatlong araw, tatlong gabi, 72 hours, 17 lang kami, dalawang system, ako na isang system doon, at 15 special forces, 17 lang kami, ang kalaban namin ay 400 more or less na rebelde. Wala na pa sa amin, may natamaan lang. Si Glenn P. F. Jeremy si Antonio at ang mga rebelde, 75 ang namatay sa nila. At hanipin na ang mga tamaan sa nila. Ngayon, bakit ko pinikwinto yun? Kasi nagugulat ako ngayon, sa edad ko ngayon, sa panahon ko ngayon, nagugulat ako. Bakit hanggang ngayon, nakikialam pa ako sa nangyayari sa bansa na dapat mag-enjoy ako sa aking retirement. For 40 years, na nag ko sa bayan, pero narito pa rin ako, naglilingkod sa taong bayan. Kasi nga, hindi ko kaya na ang kapabayan natin, niluloko, nilalabas tangan. Yun ang hindi ko kaya, kaya ako nagpatuloy. So, so yun mga kaibigan, 2014 nag-retire na ako, Nagpahinga ako ng 6 months yata. After 6 months, nag-ROP si Trainor sa Kuwa, sa Kano Service, Trainors. Sabi ko, sa Rizal lang na, naman Sa ibig sabihin, yung aking kalaman, matatali lang sa Rizal. Nag-isip ako ngayon, before the election, yung yung kay Pangulong Marcos, 2022, nag-organize ako ng Partner of Democracy na waitress kurang anti-corruption anti-communism anti-corruption anti-communism mga kaibigan So, itulong ako ang kapagkapanalo ni Bumbong Marcos mga junior More or less 6 million ang naitulong ko according to the report of my mga commanders on the ground April 9 2000, nag-eclera ako in my cell to withdraw my support to Bongbong Marcos in the count nagkasalubong kami ni Captain Tano sa libingan ng bayani kilala niyo si Captain Tano? Yes! Nagsusubaybay lang sa atin, pinakailangan lili daw siya para sa ating bayan Okay? April 9 2024 nagbuo kami ng Pilipino guerrilla forces which is also anti-corruption and anti-communism and protect Filipino people. Protect our our uh, our budget. Ito, nabilitaw na kami So, paisip ko na lang na ito, ano ba talaga ang problema natin? Ang problema natin, yung nakawan sa gobyano. Sino may gawa sa nakawan na may utang? Una ang first lady. Pangalawa, pangalawa sa mga tore. Tore. Hindi pa sa baba. Hindi pa sa baba. First lady, ang una ka Okay, first lady now. So good to the party. Mama. Ang sumunod ko Mama. Ang sumunod ba? Ayo. Ay, alam na kayo. Suya so, na problema natin. Paano natin sino sinan. Sino niya natin ng taong bayan. Kung hindi natin magagawa, dinadandahan natin magbubo ang made in uniform freshness na nagkakaisang return na made in uniform freshness na ibig sabihin, armed forces, police, coast guard, yellow, uh, yellow management, uh, yun, yung laban sa tiwalik sa gobyerno. So aasahan nyo yan. Pantayan nyo, kung hindi tayo magtagumpay ngayon, huwag kayo manalala. Habang nagubuhay, kami ni General Simoy at ang aking mga kasama dito, hindi kami titigil hanggang kami ay may lakas at may buhay para sa taong bayan. Tuloy natin. Maraming salamat. Maraming salamat. present Bukas, uh, bawat isa sa atin na narito, pwede Pwede! So, yon, pwede. Uh, pwede. na bukas, na tayo. Manuras, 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 manuras. Every 5.30, ranking. Okay?